Muling umarangkada ang bakunahan kontra tigdas sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Batay sa pinakabagong tala ng D O H, nasa dalawang libo o dalawang libo limandaan ang kaso ng tigdas sa buong bansa at isang libo anim na raan dito ang naitala sa B A R M M. Ayon sa D O H, mababa kasi ang vaccination rate sa rehiyon na fifty percent lang kumpara sa iba pang mga ma-, o mga rehiyon sa bansa na nasa eighty-five percent herd immunity. Nasa higit isang milyon ang mga kabataan na eligible sa bakuna kontra measles. Pero higit anim na raang libo pa lang ang nababakunahang mga bata. Kaya naman target ng kagawaran na bakunahan lahat ng mga eligible na mga bata sa B A R M sa lalong madaling panahon.
Tapos ma-eradicate na nga natin to nung kasabay ng polio eh. Pero hindi natin magawa-gawa dahil pabalik-balik at maraming magulang hindi naniniwala sa time-tested va- vaccine ng measles.
I'm hoping ma-attain talaga yung one point three. Ang target kasi namin was to finish it in ten days. Pero iba ang geography ng B A R M eh.